Ngayong araw, tara, samahan mo ako. First time ko kasi mag-gig. Wow ha, kasonson talaga ba? At syempre, dito lang yan sa Asian Taste. Kasama natin si Kadondon at saka Kadondon Squad. Alam nyo ba ang isa rin ito sa pinapangarap kong makakanta sa harap ng madaming tao? Kaya for today's video, suportahan nyo ako. At dito lang yan sa Asian Taste. At pagpasok mo dito sa restaurant nila, ito yung makikita mo, ang napakalinis at saka magandang ambience. O di ba? Napakalinis. Closing time na kasi yan kaya walang tao. Ang maganda kasi sa restaurant, yung maganda yung ambience at saka malinis yung paligid. Nakita nyo naman, di ba? Ano ba yung punta natin dito ka Sonson? Syempre, kakain tayo. Kakain tayo sa mga special na pagkain nila dito sa kanilang buffet. At ngayong Tuesday, meron silang buffet dito. Sa halagang eighty-five real, matitikman mo na at malalasahan mo na ang masasarap na pagkain nila dito. Ikaw na lang bahala kung anong gusto mong pagkain. Marami ka ring pagpipilian dito. At dahil buffet nga ito, kahit ilang beses ka pabalik-balik, basta ang importante maubos mo yung pagkain mo. Kasonson, parang ang dami naman natang pagkain nilagay sa pinggan mo. Alam mo ba ang isa rin ito sa binabalik-balikan namin dito, ang kanilang tom yum. Kauntan nyo! At habang kumakain ka dito sa restaurant nila, ma-entertain ka talaga dahil sa may mga kumakanta. Ikaw, kung gusto mong kumanta sa gitna, wala namang problema. Lakasan mo lang talaga yung loob mo or kapalan mo na lang yung mukha mo. Hay nako, Asian Taste, ang sarap talaga ng tom yum nyo. Bigay nyo nga sa akin yung ingredients kung paano lutuin para matry ko din. Wawa. Kadondon, hindi mo vlog to. Vlog ko to. Umalis ka dyan. Sa halagang eighty-five S R, talagang sulit yung pagka. Mabubusog ka sa nakahain ng mga pagkain sa kanilang buffet. Ang sabi ko nga sa inyo, buffet ito, unlimited. Kahit ilang beses ka pabalik-balik, walang problema. Ang importante lang naman kasi sa buffet, maubos mo yung pagkain mong kinuha para hindi naman masayang. Kumbaga sa Iloilo, gabaang kapag hindi mo maubos ang imong ginakaon. In short, sungak-sungak ka, nagkuha ka nga damo, tapos hindi mo man pagkanon tanan. Ano na? Sungak-sungak lang. Kasama natin si Purple Gem, Kabodol Des, at saka si Mami Sal. Mami Sal kasi yung tawag nila, kaya naki-Mami Sal na rin. Kasonson, feeling close ka lang. Mga tropa kasi ni Kadondon yan, ilang beses ko na rin kasi sila nakasama. Siyempre, pagkatapos ng buffet, meron silang pa-dessert dito. Isa rin talaga ito sa pinakamasarap na dessert na natikman ko. Yung kanilang fruit salad, at saka parang buko pandan nata yung isa. Masasabi mo talagang, mmm, ang sarap. Parang ako lang, ang sarap. Hmm, talaga ba Kasonson? Uy. Nagugas lang ako ng kamay tapos may nakita ako aquarium dito. Parang yung isda na to, goldfish ata to. Parang isarap ipaksiw, no? Uy, kasonson. Pagkatapos namin kumain, syempre, iinom tayo ng beer. Magpakalasing tayo dito sa Asian Taste. Ang maganda din dito sa restaurant nila, ang babait ng mga waiter. Kaya shout out sa mga waiter dito sa Asian Taste. Maraming salamat sa pag-serve sa amin. Talagang malalasing ako nito ah. Pero wala namang alcohol yan.
This uh,
Parang gusto kong kumanta sa gitna. Mm, pilitin niyo ako. Shout out sa kanilang magaling na singer, si Nato Dictionary. Uy, parang si Kadondon to. Asan to? Sa Asian Taste? Siyempre, hindi tayo magpapatalo, Kasonson. Ako din kakanta rin sa gitna. Kumanta na silang lahat, ako na lang hindi. Sige na nga, makakanta na nga sa gitna. Pero nagdidebate pa kami kung ano gusto kong kantahin. First time ko kasing makakanta sa madaming tao. O di ba wala ako sa tono? Nauna pa ako. Sabi ko sa inyo, hindi ko talaga forte itong pagkakanta-kanta na to eh. Pinipilit nyo kasi ako eh. Kaya napakanta ako sa gitna wala sa oras.
Ayan, maraming maraming salamat po. Thank you for watching. See you. Galing sumayaw, galing gumalaw, galing sumayaw, galing gumalaw.
Para nakakahiya no, sa daming tao, tapos sasayaw, sasayaw ako sa gitna. Uy, Kasonson, nakakahiya ka na, tama na. Ibigay mo na yan sa kanila, umupo ka na. Kasonson, parang awa mo na.
Marami tayo na lang nag-enjoy sinato, uwi na. Hindi ka lang nag-enjoy.
Sabi ko sa inyo, magaling niya ako kumanta eh. Kaya maraming salamat sa Asian Taste. Kaya ano pang hinantay nyo, try to visit Asian Taste. At orderin nyo rin yung tom yum ha. Masarap kasi yung tom yum talaga nila dito. At ayun mga Kasonson, maraming maraming salamat sa inyong panonood. See you in my next vlog. Ako si Jayson Lazo aka Kasonson, lagi nagpapaalala sa inyong lahat. Huwag mong gawin bukas, gawin mo ngayon. Saludo po ako sa lahat ng O F W sa ang sulok ng mundo. God bless you all mga kabayan. Bye-bye! Ingat po kayo lagi.
Yeah, thank you.
Thank you so much for watching our live. See you on our next
Sleeping without you. And in the night, everything's gone.